Sa panahon ngayon kung saan parang lahat ng tao ay naka-fast forward mode sa paghabol ng mga achievements, mga titles, validation, at kahit anong makakapagpakita na ahead sila sa iba, naging normal na ang obsession sa winning. Para bang naging mahalagang piraso na kailangan para mabuo ang identity. Pero sa gitna ng ingay na yan, may isang maliit, tahimik at sobrang misunderstood na grupo ng tao na hindi natitinag, hindi naiinggit, at hindi natatakot matawag na loser. At minsan pa nga, mas prefer nilang tawagin silang ganito. Oo, sila yon, ang mga introvert. Yung hindi sumasabay sa karera ng mundo, yung hindi umiiyak kapag hindi napansin, at hindi nagagalit kapag hindi kasama sa top list. Para sa kanila ang pagiging loser, externally ay hindi automatic defeat. Ito ay spiritual freedom. Sa labas mukhang baliktad sa logic. Sino bang gustong maging loser? Pero sa isip ng mga introvert, ibang architecture ang gumagana. May dark psychology, may silent strategy, may emotional detachment na hindi kaya ng mga validation addicts. Kaya narito ang mga borderline genius reasons kung bakit para sa mga introvert, ang pagiging loser is actually very very okay. And who knows, baka ma-realize mo rin na minsan, the greatest form of winning is not needing to win at all. Number one, dahil ang pagkatalo ang pinakamabilis na paraan para hayaan silang mag-isa. Para sa mga introvert, may secret advantage ang pag-misjudge ng mundo sa kanila, ang tawagin silang loser. Kapag nilagay ka ng society sa irrelevant category, biglang lumiliit ang mundo mo. Naglilipatan ng mga energy vampires, umaatras sa mga pakialamera, nawawala ang mga manggagamit at mga taong mahilig sumipsip ng oras at lakas. In short, kapag loser ka in their eyes, hindi ka nila aabalahin. Para itong automatic life setting na nag-a-activate ng silence mode. Hindi mo na kailangan mag-explain, magpakitang talino, o sumali sa exhausting social Olympics ng iba. Nagkakaroon ng kapayapaan. At para sa mga introvert, silence is not empty. It is power, therapy, and home. Kaya kapag may nagsabi ng wala ka namang mararating, hindi nadudurog ang mga introvert. They actually breathe easier. Doon sila nagre-recharge. Doon sila lumalalim. Doon nila nabubuo yung identity na hindi nakatali sa mga expectations. Sa loob-loob nila, may maliit na ngiti. Sige, tawagin mo akong loser. Mas kaunti kayo, mas peaceful ako. Ang iba nasasaktan sa judgment. Ang mga introvert, mas nagiging grounded.
Number two, dahil ang mababang posisyon ay katumbas ng walang expectations. Sa mundo ng status, kapag hindi ka sikat, hindi ka big time, hindi ka dominant, usually tingin sa'yo ng mga tao ay mababa. Pero may hidden blessing dito na hindi nakikita ng karamihan. Walang expectations. At para sa mga introvert, ito ang pinaka-luxury item sa buhay. Kapag walang humihila sa'yo pataas, walang pressure na bumagsak. Kapag walang inaasahan sa'yo, nagkakaroon ka ng psychological oxygen. Ito yung space na kailangan ng mga introvert, yung freedom na walang nakatingin, walang nagmo-monitor, walang nagde-demand ng performance. In that quiet space, introverts grow internally. Habang ang extrovert world ay busy maghabol ng mga palakpak, likes, recognition, at bragging rights, introverts are updating their inner system. Self-awareness, patience, discipline, emotional intelligence, mental clarity. Mas pinipili nila maging grounded kaysa maging glamorous. Mas gusto nila ang stability kaysa sa spotlight. Kaya hindi sila natitinag sa pagiging loser. Kasi hindi naman nila ginagawang sukatan ang status. Ang sukatan nila ay kung gaano kalinaw ang isip nila. And that is something society can't measure. Number three, dahil ang pagiging loser ay nakakapagpatigil ng mga banta. Ito ang isa sa pinaka-bizarre pero pinaka-genius na psychological weapon ng mga introvert. Harmlessness as camouflage. Sa social jungle, ang malakas, maingay, mayabang at overly confident, sila ang unang target ng insecurity, competition, pang-aaway, pangbabash. Pero kapag loser ang tingin ng mga tao sa'yo, walang threat, walang umaaway, walang nakikipagpaligsahan, walang pumapansin. At doon nagiging deadly ang mga introvert. Dahil hindi sila target, nakakapag-observe sila ng sobrang detailed. Nakikita nila ang dynamics ng mga tao without being part of it. Nakakapag-analyze ng behavior patterns, nakaka-develop ng emotional mastery, everything happens quietly, invisibly, strategically. This is stealth psychology. Habang ang iba ay nag-aaksaya ng energy sa mga social battles, introverts are quietly gathering intel na magagamit for life. Being a loser is not a weakness. It is an invisibility cloak. Mas takot dapat ang mga tao sa mga taong hindi napapansin.
Number four, dahil hindi pareho ang sukatan ng buhay sa mga introvert. Sa lipunan, ang panalo ay trophies, spotlight, status, applause. Pero sa mga introvert, iba ang scoreboard. Hindi nila kailangan ng mga medal para maging buo. Hindi nila need ng spotlight para maging valuable. Ang sukatan nila ay internal peace, autonomy, emotional stability, at access to solitude. Kaya kahit tawagin silang loser, hindi nila ito nararamdaman as defeat. Kasi hindi naman sila naglalaro sa game ng validation. Hindi sila naghahanap ng mga palakpak, kaya wala silang pakialam kung walang nag-a-applaud. Hindi sila naghahabol ng spotlight, kaya walang effect kung never sila mapansin. Para sa kanila, kung tahimik ang isip ko, panalo na ako. At totoo naman, maraming trophy collectors ang empty. Pero ang mga introvert, tahimik pero solid ang loob. That is real winning. Number five, dahil ang pagkabigo ang nagbubukas ng totoong pagkatao. Kapag wala ka nang dapat patunayan, doon lumalabas ang totoong ikaw. And this is where introverts shine the most. Kapag nawala ang pressure, nawala ang audience, nawala ang mask, saka lalabas yung real introvert core. Creativity na malalim, wit na sharp, emotional depth na hindi kayang abutin ng mga shallow minds, spiritual clarity na impossible sa mga noisy people, intellectual strength na lumalakas kapag walang distractions. Kapag tumigil ang mga introvert sa paghabol ng approval, nagiging unapologetically authentic sila. At ang twist, yung authenticity nila ang nagiging attractive and powerful. The moment they stop trying to win, they begin to win naturally. The moment they stop performing, people start noticing. Losing externally sometimes unlocks the strongest internal version para sa mga introvert. Number six, dahil ang pagiging loser ay inaalis ang mga maingay na tao sa paligid. Ito ang pinaka-underrated gift ng pagiging loser, automatic social filtration system. Kapag loser ka sa mata ng iba, unang mawawala ang mga dapat naman talagang mawala. Yung mga superficial, yung mga users, yung mga clingy, yung mga maingay, yung mga narcissistic, yung mga drama generator. All the wrong people disappear. Ang natitira, the rare ones. The deep thinkers, the sincere, the quiet but profound, the type of humans who can sit with your silence, understand your depth, and respect your space. Introverts don't want two hundred friends. They want only two people who feel like home. Being a loser keeps the noise out and the real ones in.
At number seven, dahil ang mga introvert ay eksperto sa long game. Ang lipunan ay obsessed sa instant success, quick wins, viral moments, early achievers. Pero ang mga introvert, they play the long game, marathon mindset, silent builders. Hindi nila kailangan mag-shine ngayon. Ang iniisip nila ay future. Hindi sila nagmamadali. Hindi sila nai-insecure kung hindi pa sila successful at twenty-five. Tahimik silang nagtatayo ng mental and emotional architecture na magpapalakas sa kanila long term. Kaya yung pagiging loser early in life, walang effect. Part ng strategy, hindi failure, timing. Society sees a loser today. Pero para sa mga introvert, hindi pa ito ang final form ko. At dito nanggagaling ang mga late bloomers na sobrang powerful, yung tahimik buong buhay, then suddenly one day, bigla nilang nagiging stable, competent, at unstoppable. Ito ang pinaka-weird pero pinaka-liberating truth. Para sa mga introvert, ang matawag na loser ay hindi insulto, kundi invitation. Invitation na lumayo sa ingay, invitation na mag-detach, invitation na mag-evolve silently. Ang label na loser, tinatalo nito ang pressure, ang noise, ang mga shallow expectations, at ang mga unnecessary social battles. Kapalit nito ay clear mind, quiet life, stable emotions, strong sense of self. In that silence na iniiwasan ng karamihan, introverts find power. Yung power na maging kung sino talaga sila, hindi kung sino ang gusto ng mundo. And ironically, that's how they win the only game that actually matters. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Rebecca Ogata. Sabi niya, ang isang totoong introvert ay hindi kailangan magpapansin. Mahirap talagang tapatan ang totoong introvert. Sabi naman ni Marie the Lightworker, good evening po Sir A P. Para sa akin kahit anong kapal ng maskara na suot, madaling hubarin kung ano ang tunay na katauhan na nagpapanggap lang bilang introvert. Nagpapanggap na tupa, yun pala buwaya. Happy weekend po Sir A P. God bless po. At ayon naman kay Paul Eliakim Saldoga, mas mabuti na lang natanggapin na lang natin kung sino-sino na tayo para sa sarili natin, kesa pa sa magpanggap na maging misteryosong tao. Kung gusto nyo maging best version ng sarili nyo, tanggapin at mahalin nyo kung sino kayo. Kung extrovert ka, hindi mo kailangan maging introvert para maging misteryosong tao ka. Kung introvert ka naman, hindi mo rin kailangan maging extrovert para hangaan ka ng maraming tao. Kung extrovert ka, extrovert ka. At kung introvert ka, introvert ka. At kung darating man ang panahon na hahanapin ako ng mga tao para maging extrovert, Hindi ko na babaguhin yung sarili ko bilang introvert at hindi ko na babaguhin yon para lang pakisamahan ng mga taong gustong makipagkilala o makipagkaibigan sa akin. At shoutout din kila De Pedro Lea, Michiko Tobayashi, Shai Desirdo, Stigma, Yes Sir, Oliver Jobs, Abner Hulguin, Alfonso Junior Marcelino, Vicarus, Junjun Perang, Kangro, Jack Manoy, Utsukushi, Pax Tumulak, Introvert Cat, Annalyn Granada, Kalayaan Kapayapaan, Rolly Ferrer, Ramlat, R J Mera, Patterson Gals, Lorena Bintas, Jola Short Video, Cathy, at kay Archangel. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit maraming gumagaya sa mga introvert? Panoorin mo sa video na to.